Ayan nga guys, wala akong mapagsidlan ng tuwa. Tuwang-tuwa ako dahil sa pagkakabalik ng aking account na ito. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Marvin Nocom Jr., taga Pampanga. Ito, napakahusay na IT. Siya lang ang nakaayos ng account ko na ito. Sobrang salamat sa iyo. Dahil talagang pinaghirapan ko itong account ko na ito tapos nahack lang. Ngayon, naibalik mo ito sa akin. Napakahusay niyo po. Wala akong mapagsidlan ng kasiyahan ko. Tears of joy po ito. Dahil naibalik po sa akin ang account na ito. Hindi niyo alam kung paano ako na-stress nung nawala sa akin ang account na ito. Dahil sumasahod po ako dito ng 26,000. First salary ko, 26,000 po yun, hindi yung 22,000. 26,000 po yung first salary ko at hindi na po yun naulit dahil nahack po. At ngayon ay naibalik na sa akin, kaya sobrang, sobrang thankful. Sobrang papasalamat ako sa Panginoon. Ginawa niyang instrumento ito. Nakilala naming IT na taga Pampanga na si Sir Marvin Nocom Jr. Pagmamalaki kita, talagang ire-recommend kita para marami ka pang matulungan na mga katulad ko na minsan nang nawala ng pag-asa, na akala ko hindi na maibabalik yung aking account, ngunit naibalik po ito nang dahil sa inyo. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo, Sir Marvin. Wala akong mapagsidlan ng kaligayahan ko sa araw na ito. Ayan nga. Tuwang-tuwa talaga ako dahil naibalik po itong FB account ko dahil ang pinanghihinayangan ko unang-una yung mga album ng anak ko dito. Since nagkaroon ng Facebook, 2006, talagang FB account ko na ito hanggang sa naipasok ko sa Reels. Kaya nahack po ito. Kaya sobrang akong na-stress dahil ang pinanghihinayangan ko po dito yung mga album ko sa mga anak ko. Dahil mula nung baby, naka-album po dito sa FB account ko na ito yung kanilang mga picture, mga video. Ayan. Kaya yun po talaga. At pangalawa na nga rin dito yung pinaghirapan kong ma-monetize yung FB Reels ko na ayun na nga at na ano ko na po yung pagsahod dito sa Reels. Kaya sobrang, sobrang ano talaga ako, na-stress, na-depress ako nang mawala ito. Na-hack ko ito. Tatlong tao ang nag-hack ng account ko. At ayun nga, pagkakamali ko, may May nalapitan kami na sabi nila mag-aayos ng account ko, hindi pala yun ang, hindi naman pala yun ang purpose nila dahil in-scam pa nila ako. Nakalabas ako doon ng 7,000 dahil sa kagustuhan kong maibalik sa akin yung account ko. Nagbigay ako ng nagbigay hanggang sa na ano ko na parang iba na, parang hindi na tama na hingi sila ng hingi ng pera, kaya tinigil ko hanggang sa gumawa na lang ako ng ibang account sa FB. At yun nga, lumipat ako ng ibang account at nagtuloy ako dahil sabi ko nga magmo-move on na lang ako kung hindi na talaga maibabalik sa akin yung itong FB account ko. Ngunit itong nakaraang araw, bigla akong minessage ng pamangkin ko na sabi niya, "Tita, subukan mo itong kontakin dahil meron itong napatunayan na naayos na hack account." Yun nga, kinontak ko siya at agad-agad niya akong binigyan ng pag-asa na huwag akong mag-alala at gagawin niya ang lahat para maibalik yung account ko within 24 hours. Ayan, kahit talagang sobrang saya, sobrang tears for joy po talaga itong nangyari sa akin. Sobrang saya talaga. Dahil binalik sa akin ang FB account ko na ito. Sobrang thankful ako sa iyo, Sir Marvin Nocum Jr. I-recommend po kita. Salute ako sa inyo dahil napakabuti nyo, napakabait nyo. Ang galing nyo. Napakabait niya. Sobrang bait niya, hindi niya pinabayaan yung account ko na hindi niya mai-recover. Thank you so much, sir. Yan, balik na tayo sa Erlyn Del Barrio account. Ayan, mag-uumpisa na ulit ako. <laughs> Salamat, na-miss ko kayo mga kaibigan ko dito sa account ko na to. Diyos ko, thank you, thank you, Lord. Thank you so much. Ayan, thank you. Wala akong ibang pinapasalamatan kundi ang Panginoon. <laughs> Talagang di niya ako pinapabayaan. Ginawa niya lang instrumento ang IT na ito na si Sir Marvin para maibalik ang account ko. Kaya, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you so much. Thank you. Thank you sa lahat ng followers ko. Pabalik na po ako sa account ko na ito. Thank you. Thank you, Lord. Thank you so much. Thank you sa lahat. Thank you.